Malapit na mamunga. Ayan. Dito may bunga na. Ayan o. Ang cute ng bunga niya. First time magtanim ng pipino. Ayan, may bunga na siya. Ayan o. Malapit na ako makaka-harvest. Diba? Ito na, ano, oh, huli ng laki. Malapit na. Ito na, mulaklak na. Oh. Yung binhi kong siling pangsigang. Ayan. Patumubo yung iba. Dito ang madami. King upo. Malapit na din yung ano, lumaki pa. Doon, upo. Ayan ang sili. Ayan, sili. Talong. Ang aking tanim. Ayan. Tapos ito. Ito yung patola. Patola. Ayan yung patola ko. Yung gitna, talong. Yun sa baba, ampalaya. Pang na ang aking ampalaya. Andun. Pati ito, patola. Diba? Ito, gumapang na, hindi sabay silang lumaki. Ito naman, nabansot yung isa. Ito, gumapang na. Yan ang tanim namin na ano, saging. Yan, ampalaya. Marami po siya ng ano, puno ng ampalaya. Yun. Patola. Yan, ampalaya. May tinanim ako dito, puro ampalaya, hindi pa tumubo. Yan. Dinagdagan.
Ayan. Ito naman sa kabilang side. Ayan. Namulaklak na siya. Pipino. Ayun. Lakas ng hangin dito eh. Ayan. Puro sila pipino. Ayan, namulaklak na. Ayan. Dami sili. Ang sili. Sa kabilang bakod. Dami sili. Ayan. Bulaklak na. Ang bansot dito banda, hindi na anuhan. Hindi na uulanan.